Kakagising ko lang nga anong oras na alas singko na at usapan nga namin kami daw hindi umano yung magwo-walking doon, ay mamayang tanghali naman ipupunta din sa kasalan. Sabi ba naman kagabi eh, hindi daw ako magigising ng maaga, eh, ako pa nga anaon ng magising. Diyos ko, ako'y puyat na puyat pa ha, nag-edit pa ako, natapos ako'y alauna, alas, alauna forty-one. Bago ko pa na-schedule yon hanggang alas sais ng hapon. Ngayon, ang kaluluwa ng dalawa, tulog pa yata hanggang ngayon, naglalakbay pa sa California. Pupuntahan ko at titingnan ko kung anong ginagawa ng mga kaluluwa kung tulog pa hanggang ngayon. Sabi-sabi ninyo, kaya yabang ninyo kagabi, na baka daw ang kaluluwa ko pa tulog hanggang alas otso. Yun naman pala ako pang mauunang gumising. Ngayon pupuntahan ko sa kanila. Susugudin ko. Ngayon guys, papunta na ako sa kanila at titingnan ko kung gising na ang mga mayayabang. Ah, gising na naman pala si Tito Arch. Nag-e-edit ng kanyang... Para may mapanood kayo guys, ayan. Nasaan ang dalawang mayayabang? Kala ko maaga daw gigising di man. Sabi baka daw ako late na magising at hindi daw makapag-jogging na maaga. Diyos ko, mga kayayabangan. Baka daw ako ay hindi magising na maaga. Alauna pa ako nakatulog. Akala ko mga magja-jogging. Ga, ba't para kang labubo dyan? Akala ko yung mga magja-jogging. Diyos ko, nag-gumising ako ng maaga. Ah, alis na tayo?
Mm-mm.
Ang kaluluwa maibuog pa.
Mabilis lang ako, tanga.
Tana! Hoy, kulot, ano? Huwag niyong pasinayaan ang buhay ninyo. Maging healthy living tayo dahil ang karne ay laging napasok sa ating katawan. Pagka...
May dugo ka ba?
Ano?
May dugo ka ba?
Nag-B P ako. thirty over ninety na lang ang dugo ko, kaya nga magja-jogging. Pagka gana rin man ang mga usapan ninyo, alas singko daw ang gising. Ako pa ang mga sinisising, hindi daw ako magigising. Ayan guys, oh. Tulog na tulog ang mga kaluluwa. <laughs> Kanina pa. Gising na to to. Minsan na lang ako magising ng tama sa oras. Hindi nyo pa pagbibigyan.
Ano namang ingay mo?
Abate, may usapan tayo ha. May jogging.
Hindi na ako sasama at ako'y napuya.
Baka mapukpok ko ang ulo mo. Ako yung alauna forty-one nakatulog. Sa pag-i-schedule, ako pa naunang magising. Gising, Nini.
Si call center, gising niyo.
Ning, nag-iintindi yun sa mga anak at gising na yung kanina pang five thirty.
Ano din lang ha.
Yun guys. Dapat pagbalik ko dyan, naka-gayak na kayo ha. Pupunta ako si call center guys kung anong ginagawa ng kaluluwa. Ikaw. Ano masasabi mo sa usapan na ma maaga daw magigising?
Maaga naman ah.
Yung dalawa?
Masanay ka na sa dalawang zombie.
Diyos ko. Guys, pupunta ako si call center. Titingnan ko kung... <laughs> Titingnan ko kung sasama si call center. Gugulatin natin si call center. Nakalak pala.
<laughs> Sasama ka ga sa jogging. Nakalaka pa talaga. Akala mo yung may mananakaw sa iyo.
Kala ko may aswang nang nangangalampag.
<laughs> Buksan mo!
Ang tap. Talaga na mata ko.
<laughs> Sabi ko, gugulatin ka. Diyos ko, nakalak wala.
Hindi nga, si Kikay nandun din pa.
Hoy, ako'y kinatatakutan ng dalawa at baka daw ang gising ko ay alas otso.
Ngayon.
Ako'y nakatulog ay alauna forty-one na ng madaling araw.
Alauna.
Mga bugo ang dalawang kaluluwa, ang dalawa. Sasama ka ga?
Hindi din pa nga si Nini. Naasikaso ko pa.
Diyos ko. Kuya dong adwa sa dalawang hudas. Sabi eh, maaga daw magja-jogging di umano, magwa-walking sa lawa ng Taal bago hanggang ngayon tulog pa. Hindi ka gasasama?
Hindi nga si Nini, iniintindi ko pa din.
Huwag ka magpakain na kunwari.
Ano gusto mong gawin ko? Magpaka...
Magpakaama.
Ang bulabugin mo yung dalawa.
<laughs> Tulog pa sila eh.
Sabi mo ano gang oras na ang usapan ay usapan.
Diyos ko. Walang yung himbing na matulog. Gising na nini, maawa na. Maawat mahabag na.
Ito na nga, ito na.
Sa first time magising ng maaga. Bago totokisin nyo pa. <laughs> Nasaan ang baby damulag? Nagagayak na?
Gagayak na, nasa banyo pa nga ako, hindi magpasok. Ing-ihi na ako.
<laughs> Ano? Kala ko totokisin nyo ako. Basagsakan ng mga noo nyo. Wala, agang-aga, naglilinis siya.
Tara na, ano? Tara na!
Uh, wow! Guys, purihin nyo naman ang bagong gupit na buhok ni Chaconi. <laughs> Yeah.
Guys, bagay ba?
So, diba? Siya po ay dating nalaban ng Beauty Queen. Kaya po siya ay ganun kaganda. <laughs>
Ano, tara na, ano?
Ikaw lang ang iniintay. Handa na doon ang lisensya ko.
Handa na rin akin.
Mag-helmet tayo.
Huwag mo akong yabangan.
<laughs>